Pinagkaguluhan ng publiko ang mga sasakyang ito sa Barangay Poblacion sa bayan ng Malasiqui kahapon ng hapon, October twenty-nine. Ito'y matapos araruhin ng isang S U V ang mga nakaparadang mga tricycle at mga dumadaang sasakyan sa nasabing lugar. Ayon sa P N P, umaatras ang driver ng S U V nang maganap ang insidente.
So nung umaatras siya at uh, inabante niya na yung sasakyan niya, ay nagtuloy-tuloy at uh, ang reason niya bakit hindi niya napakan yung uh, preno is nanigas daw yung paa niya. Kaya nag-stuck yung uh, paa niya dun sa accelerator.
Dahil dito, inararo ng S U V ang tatlong tricycle, tatlong motorsiklo, dalawang S U V at isang kotse. Isa sa mga naararo ang kwarenta y dos anyos na tricycle driver na si alias John.
Nasa harapan siya ng, uh, ng Ford Everest. At, at, at uh, eksakto naman sana na magpapakaliwa na siya dahil nga yung pasahero niya is sasakay ng bus. Talagang napuruhan talaga siya sa tinamaan, nandun umikot yung tricycle. Tapos sumalpok dun sa incoming na mga sasakyan, yung dalawa.
Sa kasamaang palad, idineklarang dead on arrival si alias John. Tatlo naman ang sugatan sa insidente na pawang sakay ng mga inararong sasakyan na agad ding dinala sa pagamutan. Ang iba na trauma naman sa insidente. Agad namang inaresto ng mga pulis ang sesenta y sais anyos na lalaking driver ng S U V na si alias Rodrigo.
Nausap natin at kanina, na talagang medyo tulala siya kahapon, pero ngayon medyo ano na, medyo okay na siya. At yung nga, nagsisisi rin siya kung bakit sana hindi na daw siya nag-drive. Yun ang inaano niya. At namulikat talaga yung paa niya.
Nasa kustodiya na ng Malasiqui P N P ang driver at sinampahan na ito ng kasong reckless imprudence resulting to homicide at damage to property. Pinag-aaralan pa kung sasampahan din ito ng reklamong reckless imprudence resulting to multiple damage to property kung bigo nitong mabayaran ang danyos ng mga inararo nitong sasakyan. Inaalam pa ang kabuuang iniwang danyos ng insidente. Agad namang inalis sa kalsada ang mga sasakyang sangkot sa insidente para hindi na ito magdulot ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.